Hello guys! Good morning! So today guys ay mag-prepare tayo ng ating breakfast. At ayan, natapos ko ng hugasan ang ating karwagan. So after ko pala guys na nahugasan yung karwagan, bumili ako ng four eggs. So ayan, kung nakikita nyo, meron akong apat na itlog na binili at kukuha ako ng tinidor para pisain ang mga itlog na ito sa pinggan na aking nakuha. So habang nag-prepare ako ng aming breakfast, tulog pa dyan yung aking special someone. And ako yung host ngayon, so ako yung in charge na mag-prepare ng aming breakfast. So ayan, nag-prepare ako ng apat na itlog na aking gagawing scrambled eggs. And inubos ko lahat ng mga itlog para madami kaming makain. Or in other words, madami yung scrambled egg na aming makakain. At madali lang siya guys lutuin, and I know na hindi to siya mahirap kasi marami namang gumagawa nito sa breakfast. At saka ito talaga yung paborito kong lutuin pag nagluluto ako ng itlog, scrambled eggs. At nilalagyan ko siya guys ng ketchup. So masarap to siya pag yung kapartner niya is yung tuyo. And we are now in the last egg. So ayan, pinisa ko na at nilagay ko na siya sa pinggan. Ayan, so ang next natin na step is imimix na natin. Ihahalo na natin yung apat na eggs na ating nilagay sa pinggan or sa bowl. At bago pala tayo mag-proceed, shout out muna kay Marilo Jaime na nag-comment sa video ko. Shout out daw from Egypt. Hello po, Miss Marilu. And so ayan na mga guys, so stir nyo lang siya ng twenty seconds and makikita nyo yung kanyang kinalabasan. So ayan mga guys, at nilagay ko na yung ating karwagan sa stove. At kung nakikita nyo, ayan, meron pang tubig. So dapat wala siyang tubig bago tayo maglagay ng oil or mantika. Dapat guys, tuyo talaga siya para malagyan natin ng mantika. So ayan na nga at tuyo na, naglagay na ako ng oil. So yung oil dapat mainit bago ilagay yung itlog na ating pinaghalo. Then I scatter the oil sa karwagan, or ano ba sa Tagalog tong karwagan, kawali ba? So ayan, ano ko siya guys, scatter lang para lahat ng part ng kawali or karwagan ay merong mantika.
And so, ayan na nga guys, at ilalagay na natin yung ating itlog na na-stir. So, ayan guys, scrambled eggs for breakfast. Ayan. So, kung nakikita nyo guys, masarap siya. Sa itsura niya pa lang, masarap na at parang gusto ko nang kumain kasi nagugutom na ako. So, hinahalo ko lang sa dyan. Ayan, gamit yung tinidor. And I decided na palitan yung aking hinahalo sa itlog. Dapat yung sandok na flat para madali nating ano, mabaliskad yung itlog para ano, pantay yung pagkakaluto. So palit muna tayo ng ating sandok. Yan yung sinasabi ko, yung flat na sandok para pwede nating mabaliskad yung ating itlog. So ayan guys, at meron pang mga nakadikit sa kawali. So kinukuha ko siya guys kasi pwede pa to siyang makain, sayang naman. And then nilagyan ko siya ng asin. Ayan. So pwede nyo rin siyang lagyan ng asin kanina after nyo na na-stir or na-mix yung apat na eggs. So yung sa akin kasi, niluto ko muna bago lagyan ng asin. So pwede rin yun upang meron siyang lasa pag tayo ay kumakain. So it depends naman sa inyo kung ano yung style nyo ng pagluluto. So ito yung aking style. So ayan na nga mga guys, ang bango ng niluluto ko at nagugutom na ako. So gusto ko na siyang maluto para matikman ko na, and then um, titimpla pa ako ng aming coffee and tsaka Milo. So ayan na guys, at ready to get na siya sa kawali or sa karwagan. Karwagan kasi yung tawag dito sa amin guys. Now alam ko na yung Tagalog ng karwagan. It's kawali. So ilalagay na natin siya sa maliit na pinggan. Yung kasya lang siya guys para ano, maganda siya tingnan according to my mom. Ayan, so ready to serve na siya sa table at ready to eat na mga guys.
Then after ko magluto ng itlog, ayan, so nilinis ko muna yung aking mga kalat kasi di ko gusto na may kalat pag ako ay nagluluto. Kasi after ko magluto guys ng scrambled eggs, meron pa akong lulutuin which is yung pochero at saka magsusugba pa ako ng bukaw na isda. Those are also my favorite. So yung next natin is meron tayong Milo at saka Nescafe Coffee. So ang gagawin natin dito, ititimla lang natin to. Of course, mag-prepare muna tayo ng tubig. Lagyan muna natin yung takuri ng tubig kasi mag-iinit tayo ng water para sa ating ititimpla na coffee at saka Milo. At kung bago ka pa lang guys nakapanood ng aking video na to, paki-comment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan nakaabot ang videong ito. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag din kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga videos na aking ipopost. So ayan na guys, at buksan na natin yung ating Milo at yung ating Nescafe. Ayan, so ilalagay ko na siya sa tasa while waiting sa water na ating binoboil. Gusto ko pa sanang magluto ng noodles kaso medyo I changed my mind. Medyo okay na kami sa scrambled eggs and rice and with these drinks. Then after this breakfast, hindi pala naubos yung scrambled eggs kasi napakarami. <laughs> Then after kong magtimpla, ayan, waiting for the boiling water. So wait, wait, wait for a while. Ayan, handa na yung ating Milo tsaka coffee with milk. O, diba? Gusto mo yarn? So, ayan na nga mga guys, at nagbo-boil na ang ating iniit na tubig. So, uh, patayin muna natin yung gasol. And then, ayan. So, ayan na yung ating ininit na tubig. So, lagyan na natin ng mainit-init na tubig ang ating Milo. Oops! Dapat middle range lang yung tubig. Baka mapagalitan tayo ng special someone. Ayan. And yung sa coffee, syempre puno yarn. And then, after ng ating init na tubig, syempre, i-mix natin yung ingredients para yung mga particles ay mag-scatter. Ayan. So, uh, mix, mix, mix muna natin yung ating Milo tsaka coffee. Ayan. So, ready na yung ating mga hot drinks. And uh, we're ready for the breakfast. Pero may gagawin pa ako dyan, which is um, ulam. Isa siyang ulam para mamaya.
So ayan mga guys, yan yung ating lulutuin mamaya, yung bukaw na isda. So syempre meron pa akong lulutuin, I mean iinitin lang pala. So dyan sa ating kawali, ang ginawa ko muna, linisin kasi pinaglutuan ng scrambled eggs. Ayan. So atin muna siyang i-wash in kasi para matanggal yung ano, yung mga nakadikit na itlog kanina. So ayan, para lagyan natin ng ating uh, iinitin na ulam. And uh, hindi ko alam kung anong tawag nito sa inyo guys, pero ang tawag dito sa amin ay uh, kalampay. Ayan, at ito yung one of my favorite seafood kasi um, gusto ko siyang kainin, and then um, napaka-delicious na food ito guys pag natikman nyo. So ayan na mga guys, at isasalang na naman natin uli ang ating karwagan o kawali. Ayan, so yan yung iinitin ko guys. Yan yung tinatawag na kalampay or small crabs. Ayan, so napaka-delicious niyan guys at napakananam pag iyong kinain, lalo na guys pag puro babae yung kalampay or itong mga small crabs. So sayang naman, so iinitin natin siya kasi kagabi pa to na ulam. So idadagdag natin siya sa ating breakfast. So ayan, total meron naman kaming rice. So ayan guys, stir-stir lang ng konti para yung iba mag-init. Meron din ba sa inyo nito mga guys? Anong tawag dito sa ano sa inyo? Ayan, so puro ano na lang guys yung natira, puro lalaki kasi yung mga babae na kalampay is kinain na namin kagabi kasi napakataba tsaka napakasarap nito guys pag inyong natikman at naulam. Ayan, at ramdam ko na rin ang init niya mga guys. Ayan, huling ano ko na to guys, huling stir or huling ano ko na to, uh, pagmimix sa kanila. Ayan, kasi nararamdaman ko na yung init sa aking mga kamay. So ayan, kuha muna tayo ng pinggan at ilalagay na natin yung ating mga small crabs o kalampay sa ating pinggan. So ready to get and ready to eat na ito mga guys. Ayan. So nagugutom na talaga ako dyan guys sa mga time na yan. Kasi um, hindi pa ako nakapag-almusal or nakapag-hot drinks. Ayan. O diba guys? Looks delicious, o diba? So bago kumain, of course, linisin muna natin yung table para mawala lahat yung mga dumi at saka yung mga ano pa dyan na mga mancha. So dapat linisin muna natin ang table para magana tayong kumain with our special someone or my partner in life. Ayan. So nilinis ko muna dyan guys para matanggal yung mga ano, mga dumi tsaka yung mga subay or mga ants kumbaga. Kasi basta may pagkain, may ants talaga yan.
At ang last na ating bubuksan ay ang ating rice. So kanina pa ito naluto. So ayan, lagay na natin siya sa pinggan at mainit-init pa ang ating rice. So ayan, lagyan muna natin ng cross para pasalamat sa ating itaas. Ayan, so kukunin na natin yung rice. Ayan, gutom na gutom na talaga kami dyan guys. So ayan, at nilagay na ang rice sa bubog na pinggan. Ayan, so uh, ginalingan ko talaga dyan guys sa pagkuha ng kanin para syempre masarap yung kainan. And syempre dinamihan ko na talaga ng rice para hindi na kami pabalik-balik sa rice cooker. And finally, ayan, kakain na kami mga guys. Ayan, so meron kaming ketchup na nilagay sa scrambled eggs. Meron din kami dyang tuyo. Ayan, pero di ko pinakita na niluto ko. Kasi um, naluto na siya kagabi guys. <laughs> So ayan. O, diba guys, apaka-sweet with your special someone eating together or having your breakfast together. So ayan, so kainan na mga guys. Yan lang ang aking vlog and God bless sa panonood ng aking mga vlogs. Thank you so much guys. Ay, hindi pa pala tapos. Ang sabi niya pala dito, masarap yung aking luto. Char! Nanibago siya guys. <laughs>